Ayan. Ano muna ako ngayon? Ano bang tawag din yun? Baker. Kasi nga bumili ako ng cake tapos walang nakalagay na ano. Ano kayang gagawin ko? <laughs> First time ko pa naman. Ay! Kasalanan talaga to ni Ma'am Judy. Wala man lang nilagay na ano. Parang happy lang ang malalagay ko. Ang hirap pala, no? <laughs> Ang hirap niya. Ang hirap pala magganito. O, ganyan na lang. <laughs> Hap. Hindi ko alam kung H ba to. Parang naging N na. N ba? Kasi nga guys, dyan na lang ako bumili sa siksikan ng cake. Dahil, ang layo kasi doon sa BM Road, doon ako bumibili sa Puerto Food Delicacy. As in, sasadyain kasi pag doon bumili. <laughs> As in. Diyan kasi malapit lang. Ang problema, walang nagsusulat ng happy. So, ano na to? <laughs> Happy lang. Ano kayang gagawin ko? Kasi nga ito chocolate, hindi siya yung icing. Ang hirap pala maglagay. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Happy lang yung nailagay ko. Wala pa yung ano, Foundation Day. Ay, naku, ano ba? Ano bang ano ng avocado? Kasi kung lalagyan ko to, papangit na. So, magpiprint na lang siguro este. Papasulatin ko na lang siguro si Dave mamaya ng Happy Foundation Day. Tapos, ilalagay ko na lang sa stick. Tinin! Ganon. Tignan nyo naman. <laughs> Ang hirap pala mag-ano, no? Tapos, minsan nagrereklamo pa ako kasi nga, ang liit-liit, pero ang mahal yung pala, ang hirap ko, ma'am.
Wala kasi ako maisip na pwedeng i-ano sa ano, Foundation Day mamaya. So, sabi ko bibili na lang ako ng cake. Ayan, ito na. Bahala na mamaya si John Dave.